Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Top best pageant daw para sa kanila to. Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang best pageant tayo ngayon. So ito nga, may reaction kasi ako dito sa mga sinasabi ng mga Indonesian fans. Oo. Kasi naglabas nga ang Pageant Avenue ng post. Ang sabi niya, Miss Cosmo at Miss Supranational Top 2 pageant based on survey sa Indo fans. Oo. So, reaction ko dyan, naloka ako. <laughs> Charot. So, yun. Nakakawindang. Eh, paano naman kasi hindi magiging best pageant para sa kanila to? Ano ba? Siyempre, nanalo sila ng Miss Cosmo, nanalo sila ng Miss Supranational. Natural, di ba? Piliin nila yung best pageant para sa kanila. Pupurihin at pupurihin nila talaga ang mga pageant na to dahil ayan ang nagbigay ng karangalan sa kanila. Ang tanong, nagbigay nga ba talaga ng karangalan? <laughs> No, di ba? So, yun. So, ako, hindi naman ako kokontra dyan. So, kung ayan yung tingin nila, ay respetohin natin. Eh, ayan yung gusto nila, di ba? Tulad nga ng sinabi ko, Diyos ko, mas maloka ka kapag hindi nila pinili yan, <laughs> di ba? So, yun. So, nasa tamang wisyo lang sila. Kasi at least alam nila kung ano ang pageant na nagbibigay karangalan sa kanila, di ba? So, mas mahirap naman kung ang pinili nila Miss Universe na hindi nga sila manalo-nalo doon sa Miss Universe. Di minsan nga hindi sila binigyan ng isang corona. Tapos ayun pa, tuloy-tuloy pa ang pagiging El Tocuyo nila. So, syempre, hindi nila pipiliin yan. So, maloka ka kapag yan ang pinili nila. <laughs> And then, ayun, ang Supranational ay talaga naman syempre, pupurihin nila yan kasi nagiging top 5 sila dyan. Tapos, ayan, nakakuha sila ng corona. Eh di bongga, di ba? So, mas magtaka ka kapag pinili niya ang Miss Universe over sa Supranational na nagbibigay karangalan sa kanila. So, opinion nila yan. So, para sa kanila, ayun yung best pageant kasi doon sila nag-shine like a diamond star, <laughs> di ba? So, yon. So, Ayun, Miss Cosmo. So, sa Miss Cosmo naman, nakita naman natin, ito ang sa history ng Miss Cosmo, ang unang-una naging reyna ay Indonesia. So, ayaw pa nila yon. So, syempre, mas pipiliin nila yan kaysa kay Miss Grand, Miss International, at saka kay Miss World, kay Universe, o di ba? Para sa kanila, major pageant ang Miss Cosmo. So, major pageant nga ba maituturing ng Cosmo? So, para sa mga Pilipino, syempre, hindi. <laughs> Dahil hindi tayo nanalo dyan at talagang maraming galit na Pilipino. Pero syempre, ang Miss Cosmo naman para sa akin ay isang baby pageant na nagsisimula pa lang at nangangapa pa kung ano yung mga dapat niyang gawin pagdating dito sa mundo ng pageantry. At naiintindihan ko na meron silang gusto. At yung gusto nila, ayun yung pinanalo nila, di ba? So, wala naman tayong magagawa dyan. Kanya-kanyang trip lang yan. So, credibility, kung ayan ba ay mamimaintain or nasira ba sa mata ng ibang tao. So, problema na ng Miss Cosmo yon kung paano niya babawiin sa susunod na taon, di ba? So, ako para sa akin, ang Cosmo, marami pang mga pagdadaanan at pagsubok. So, malay ninyo mag back-to-back ang Indonesia sa kanila sa susunod na taon. Hindi natin alam. Or pwedeng manalo ang Vietnam, di ba? So, yon. So, syempre, kung ano ang gusto nila. At para sa akin, ang Cosmo ay marami pa siyang dapat patunayan at hindi ko siya nakikita na masasabi at maituturing mo na nako, major pageant na to. So, just begin pa lang naman kasi at marami pa siyang dapat patunayan sa mga tao, di ba? So, bilang Pilipino, syempre, ando doon na talagang naniwala ako sa Miss Cosmo na maganda ang ipapakita nila. Pero in overall na nakita ko, hindi ko siya masasabi pa sa ngayon na ay best pageant to. In the future siguro, darating sila doon. But for now, I think siguro mas marami pa silang dapat i-improve, mas marami pa silang dapat patunayan, at mas marami pa silang dapat ayusin sa pageant nila. Yun lang yung masasabi ko sa Cosmo. Sa Supranational naman, syempre, subok na natin ang Supranational. Ang Supranational, ang kauna-unahang Asian Queen ang nanalo dyan ay Pilipinas. Pero sa ngayon, medyo nahihirapan tayo dahil siguro hindi natin na kukuha yung tamang timpla na parang dapat ipadala natin sa ating kandidata, di ba? Yung kandidata na inilalaban natin. But in the future, naniniwala ako na madadagdagan ang ating mga reyna. So, nung nakaraang taon, nanalo tayo dyan ng Asia and Oceania title holder, di ba? And then, nung mga nakaraang taon naman ay nag-first runner-up tayo. So, maganda yung status. Isa sa mga masasabi ko na Patuloy pa rin pinapatunayan ng Supranational ang kanilang pageant pagdating sa atin, lalo na sa mga Pilipino. Kasi syempre, isa talaga sa malaking mga tagahanga pagdating sa mundo ng pageantry ang Pilipinas. Kaya nga, medyo talagang mahirap talaga makuha yung standard ng mga Pinoy pagdating sa pageant. Pag once na nawalan ng tiwala yan, ay nako, good luck. So yung mga Indonesian naman, syempre nandoon na kung sino yung tumatangkilik sa kanila. Doon sila, di ba? So yan. So sa atin, wala naman tayong dapat patunayan. Diyos ko, nakailang corona na ba tayo? Actually, hinihintay na lang natin na makoronahan tayo ng Miss Grand International. So, wala na tayong dapat pang patunayan sa pagdating sa mundo ng pageantry kasi parang feeling ko naman napatunayan na natin yan. And then, dito naman sa sinasabi ng Indonesian na ang best pageant para sa kanila ang Miss Cosmo at ang Supranational, rerespetohin natin yan. Kasi syempre, di ba nga, tulad nga nasabi ko kanina, ayan ang nagbibigay ng karangalan sa kanila. Natural, ayan ang purihin nila ng bonggang-bongga. I wish na sana sa mga susunod na taon ay mabigyan uli sila ng corona ng Miss Cosmo at ng Supranational. So sa Miss International nga, sinuwerte din sila, eh, di ba? Kasi yung ibang country katulad ng India, hindi pa nananalo dyan. Sila, nabigyan na sila ng pagkakataon pero hindi sila makaulit. Hindi katulad sa atin na talaga namamayagpag talaga ang Pilipinas. Kung bibilangin mo ang corona ng Miss International, ay nako, at sobrang dami na. And then, pagdating naman sa Miss Universe, sa awa ng Diyos, di ba? Nakaapat na corona na tayo at ang dami nating runners-up at hindi tayo nawawala sa eksena pagdating sa Miss Universe, di ba? So, yon. So, pagdating naman sa Supranational, ayan, namamayagpag pa rin ang ating pambato. At syempre, nakuha na natin ang kauna-unahang corona natin dyan. Sila, first time pa rin naman. And then, pagdating naman sa Miss World, may corona na rin tayo ng Miss World. Ang Indonesia, wala pa din. So, medyo, kumbaga, i-base natin na gano'n na ba kadami ang corona ng Pilipinas at ano ba ang hahabulin ng Indonesia. Sobrang dami, syempre. Kaya, <laughs> ano, good luck sa kanila. So, ako, para sa akin, syempre, matutuwa na lang ako para sa kanila kasi syempre, di ba, at least napapansin sila katulad ng Cosmo at katulad ng Supranational. So, yan. So, okay lang yan, Indonesia. You did it, di ba? <laughs> So, yan. Nakakaloka. Diyos ko, tumbling naman talaga ako. Pero syempre, nandoon na kung sino nga naman ang nagbibigay sa iyo ng ano, eh, yun yung purihin mo. Eh, ba't mo naman pupurihin yung hindi kayo pinapansin, di ba? So, okay lang yan. Kayo ba, naloka ba kayo? <laughs> Charot. So, yun, naloka lang ako.
Pero nandoon na ang mga kapatiran nating Indonesian ay syempre nandoon na gusto din nilang patunayan sa buong mundo kung ano ang ganda ng kanilang mga pambato at syempre yung gusto nilang mahit yung world-class beauty, di ba? So, yon. So, nakakaloka. Pang world-class beauty nga ba? <laughs> Charot. So, yon. So, basta laban lang Indonesia, magtiwala lang kayo at darating din yung panahon, makukuha ninyo yung inaasam ninyong powerhouse country, di ba? Malay ninyo, in the future, kayo na ang mamayagpag na reyna sa mga pageant pagdating sa ano, 'di ba, sa buong mundo. So darating at darating kayo diyan. So siguro mag-ano lang kayo, produce lang kayo ng mga beauty queen na alam mo 'yon na magaganda talaga. Ang problema kasi sa kanila, matapang kasi yung mga itsura nila eh, no? So, bihira yung masasabi mo na talagang charming, <laughs> charot. Hindi ba katulad ng Pilipino kasi na parang pagdating kasi sa standard of beauty, talagang napapansin talaga sa ano, sa beauty pageant, sa international pageant. Hindi katulad ng Indonesia na parang medyo nahihirapan pa sila diyan makaabante ng bonggang-bongga. Kung tutuusin nga, mas lumalamang pa sa kanila ang Thailand eh, di ba? Thailand, Vietnam, so yon. So, in the future, tingnan natin. Malay naman natin, di ba? Maging powerhouse sila katulad ng kiniklaim nila ngayon, di ba? So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Kayo ba? <laughs> Comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!